Audio Jungle. Audio Jungle.
Ang BarDa fans naman ang pinakilig ni Barbie Forteza at nangyari ito sa 75th anniversary GMA Network Station ID. Nawala bigla ang tampo kay Barbie ng ibang mga fans nang maglabasan ng videos at photos nila ni Jameson Blake na magka-holding hands habang naglalakad palabas ng hotel kung saan ginanap ang GMA Gala 2025. Sa sobrang galit ng ibang BarDa fans, ayaw na raw nila sa love team nina Barbie at David at may nanawagan pang i-boycott ang horror film ng aktres. May mga nawalan din ng gana na panoorin na ang Beauty Empire kung saan magi-guest si David. May BarDa fans naman na nagsabing quits lang sina Barbie at David dahil kung may Jameson si Barbie, may girlfriend naman daw sa Australia si David. Ang kaibahan lang, nakikita in public na magkasama sina Barbie at Jameson at nagho-holding hands. Si David daw, wala pang photos na lumalabas kasama ang di umano'y GF nito. Saka nakakasama lang daw niya ang GF kapag pumupunta siya sa Australia kung saan based at nag-aaral ito. Pero, nang makitang magkasama, magkatabi at nagtatawanan sina Barbie at David sa Station ID ng GMA, nawala ang tampo at galit kay Barbie ng ibang fans nila ni David. Kaya sinasabi namin ang iba lang ang nawala ang galit dahil meron pa ring mga galit. Sigurado raw na magho-holding hands uli sina Barbie at Jameson kapag nagkasama sa mga events o kaya'y sa marathon. Huwag daw munang magsaya ang BarDa fans. Tungkol pala sa banta ng mga fans na hindi nila susuportahan ang movie ni Barbie. Ang daming nanonood sa movie at may cinemas na sold out ang tickets. Marami ring pa-block screening ang mga solo fans ni Barbie Forteza at product na kanyang ini-endorse. Ano ang sa inyo sa balitang ito?